uh, Zoom eh. Ano ha? Magandang hapon po, SenTOL.
Magandang hapon. Nakikita ko kayo, hindi ko lang maintindihan yung sinasabi nyo.
Ah, opo, parang parang mahina talaga ang signal, ano ho?
Kanina.
Mm-hmm.
Oo, nakikita, pero nakikita ko kayo, nakita ko rin yung Vox Populi ng kaunti. Pero hindi ko kayo marinig, chat kayo.
Ah, opo. At iyan na lang po, gamitin niyo ating uh, uh, communication niya, inyong cellphone.
Oh.
Ano? Una, uh, paki-explain nyo nga kasi ito pinag-uusapan namin, yung inyong reaksyon doon sa panukalang makipagbombahan tayo ng tubig sa China, SenTOL. Paki-expound nyo nga po ito.
Siguro yan, siguro yan ay nangangailangan ng malalim na pag-aaral at desisyon ng Pangulo kung tayo'y makikipagbombahan na.
Opo.
Pero on the other hand, hindi rin naman tayong o pwede na lagi na lang tayo rin ginaganyan. So siguro po ito eh sa halip na maka-de-escalate na gusto ng Coast Guard, eh baka magpatindi. Pero uh, sa tingin ko po eh isang malalim na pag-analyze nito kung anong gustong ipahiwatig ng China. Pero hindi naman po siguro dapat tayo bombahin na lang lagi.
Mm-hmm. Binabanggit ka kanina, Nelson, ano, anong taon yun sa Vietnam?
twenty fourteen, nakipagbamba, nakipagtubigan.
Oh, twenty fourteen eh, nakipagbombahan daw ng tubig ang Vietnam.
Ma- Mayo din, Mayo. <laughs>
<laughs> Oh, pero hindi na raw umulit ang China eh.
Oho, tama. Tama kayo. O, tama kayo. At uh, yung Vietnam, eh, pinuluputan pa ng, ng uh, tuwalya yung propeller ng barko ng ano, ng China.
Ah, ganun po. Aha.
Oo, nag-dive yung isang maninisid nila. Ah, kayang-kaya namang gawin ng ating mga personnel at tinalian ng, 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 ano, ng tuwalya yung propeller.
Nako, di hindi.
Kaya nagkabuhol-buhol na.
<laughs> Oho. Ah, pero ano, ah, hindi umalma ang China nung panahon na yon.
Na, nag-umalma din pero dumating sa punto na nabawasan. Kasi alam mo ito, ano to, state, state uh, authored acts itong ginagawa ng Coast Guard nila. Hindi naman ito decision lang ng commander ng Coast Guard doon.
Mm.
So ito ay dumaan sa proseso siguro sa kanila, yung Southern Theater Command sa Guangdong, paakyat ng uh, Defense Ministry nila sa kataas-taasan, may order na ganon.
Aha.
Kaya itong sa atin, eh kailangan na may order din sa taas uh, kung talagang pwede tayong lumaban kung kinakailangan, pero kailangan na maaral na maigi yung consequences. Pero ngayon, habang binubuli tayo, eh lalong lumalakas din naman ang loob nila.
Nelson?
Yun nga, at parang ang ano yan, no? Kaya nila ayaw tayong tigilan, parang may hinihintay silang uh, reaksyon natin, SenTOL.
Reaksyon natin at reaksyon din siguro ng Estados Unidos kung saan tayo merong uh, Mutual Defense Treaty.
Mm-hmm.
Oho. Yung isa pa po, ah, well, siguro, antabayan natin, no? Itong ating magiging Vox Populi, mamaya, eh, tsak, eh, minomonitor naman ito ng mga kinaukulang ahensya ng ating pamahalaan. Yung nabanggit nyo na po kayo sa press con na mayroon ng tatlong bata doon sa Bicol na nasawi dahil sa matinding init, SenTOL?
Opo, meron. Uh, sa Pili, Camarines Sur, mga emple- mga J O, job order na ng engineering office na nagmo-monitor siguro ng mga project nila, eh talaga mainit.
Mm-hmm.
Galing ako doon kanina.
Ah, okay.
Siguro, nasa, kadarating ko lang po, kaya ako nahuli sa programa. Galing po ako ng Bicol, sa Naga.
Mm-hmm.
So, yung katabi nun, yung Pili. Eh, tatlo yung namatay sa heat stroke. Confirm yun, ng mayor.
Aha.
Eh, sobrang init talaga. Kaya ito, ito, ito mga pumanaw, eh, medyo bata-bata pa ito kasi mga job order ito, pero ito hindi rin kinayanan.
Opo. Nako, eh, nakakalungkot po yan, ano, kung gano'n ang sitwasyon. Uh, umatin ho ba kayo ng ano? Kasi di ba yung event ngayon sa Bicol, yung uh, Bicol uh, Loco Music Festival?
Sa ano po yon? Sa Legazpi po yon yata.
Ah, Legazpi nga pala, oo.
Oo, sa Naga tayo.
Oho, oho.
Tayo naka-dice na ako'y ano na rin, kahit, alam mo, kahit nakasilong ka sa sa may bubungan, mainit eh. Yung pakiramdam.
Mm-hmm.
Iba yung pakiramdam.
Totoo, pati ihip ng hangin po, mainit kasi.
Mm.
Ma mahangin, pero yung buga, ah, pakainit po pag tumama sa balat. <laughs> Sen, oo.
O tsaka yung sinasabi ng mayor doon, yung Pili daw, kasama doon sa mga binibigyan lagi ng emphasis ng PAGASA na dito,
Aha.
Ah.
sa Pili, dito, Tuguegarao, kasama na sila doon sa weather report, sa heat, heat index.
Aha.
Opo, opo. Nako, eh dapat talagang matinding, eh mabuti ho kayo at least eh maingat pa rin, SenTOL. Akala ko eh, sabi ng doktor eh, pahipahinga muna kayo.
Eh nakapagkape pa nga ako dahil lalo ako nainitan.
<laughs> Oo.
Mainit po talaga.
Oo. Nako. Eh dapat siguro lagi tayo magbabala, no? Uh, kasi kung ganito po ang magiging sitwasyon, sabi ko nga dito sa Metro Manila kayo na, SenTOL, hanggang ngayon, medyo makulimlim po ha, hindi gaano mainit ang sikat ng araw mula kayo ng umaga.
Kaya yun din po yung sinasabi ko sa D O S T. Bakit ayaw pa natin gamitin yung katagang heat wave?
Mm-hmm.
Bakit nandun lang tayo sa heat index? Ang sabi nila, ang kailangan daw sa heat wave ay mapatunayan na tatlong araw sunod-sunod na mainit. Ay sabi ko, hindi lang ito tatlong araw, tatlong linggo na itong ganito tayo.
Mm. Lagpas na.
Oho.
Mm.
Kasi international term po yung heat wave na yung po rin yung tinitingnan ng mga foreign tourists. Ano na, sa Vietnam po, eh, sa Thailand po ay forty-two degrees heat wave.
Opo.
Eh tayo ay nag, nag fifty ata o forty-seven ng isang araw sa ibang lugar.
Oho.
Ayun. Eh, mukhang wala pa po silang official statement ukol sa bagay na yan, SenTOL eh.
Uh, ang ginagamit po nila, heat index.
Heat index, yes po. Oh. Tapos tukoy yung mga lugar kung saan-saan nakararanas po ng mainit na heat index. Uh, yun lang po. Tapos depende sa lokal na pamahalaan kung sila ay magdideklara ng state of calamity, kung talaga namang matindi na po ang pinsala, SenTOL.
Tama po kayo, pero yung batas po natin, yung binabanggit ko ngayon, kanina umaga, yung Price Act, kahit po mag-declare ng state of calamity, eh ang nag-i-implement din ng price control ay D T I.
Mhm. Aha.
Opo.
Hindi rin po nagagawa ng pamahalaan lokal kasi D T I dapat ang mag-implement sa batas. So yun, yun ang merong gap ng kaunti.
Ayun.
Oo.
Kaya yung presyo po ng, ng bilihin ay nagpa-fluctuate. So ang, ang rekomendasyon ko po dyan ay mag-price control dahil sa El Nino.
Ayun. At ito pala, hawak ko nga rin po yung balita na nirerekomenda nyo po sa ating pamahalaan na magpatupad na ng fry, uh, price freeze o tigil taas sa presyo ng mga pangunahing bilihin, SenTOL.
Tama po kasi ang nag, hindi naman po national government ang nag-declare ng state of calamity.
Hmm.
Hindi localized. Nag-declare sila Union, nag-declare sa Iloilo, nag kalat-kalat po yun.
Yun nga. Mm.
So walang isang national government effort through D T I na magkaroon ng price freeze o price control.
Oho. So ang rekomendasyon nyo po, yung mga probinsyang ito, di ba automatic po yon na kapag nagdeklara ng state of emergency, kasunod doon implementation agad ng price freeze?
Dapat ho, automatic. Sin-, sinasabi hong automatic, pero ang nag-implement po noon ay D T I. Ang mga pamahalaan lokal ay hindi naman makakilos kaagad.
Ah.
D T I po dapat yan, maging yung suggested retail price.
Oho.
Kasi sa batas po ay puro national ang nakalagay, yung Price Act.
Mm-hmm. Opo.
So aminado naman po ang D T I na merong kaunting gap doon sa batas.
Ah, so ang... Aha. So ano po ang rekomendasyon niyo, Sen?
Eh, siguro mag-declare ng national state of calamity. Kasi habang merong, uh, merong El Nino, ay magkaroon ng price control.
Ah, so ang bagay sinabi natin noong nakaraan yan, di ba, sa Task Force El Nino, Nelson, nung mm. natin nakapanayam, mm-hmm. ang hinihintay daw talaga nila na magdeklara, bawat probinsya lang eh, tsaka bawat city, SenTOL eh. Parang ayaw nila magdeklara ng buong bansa.
Oh, ganun nga nangyayari.
Opo.
Eh, hindi pa lahat eh, hindi pa lahat. forty pa lang ngayon eh. Eh, eighty-two, eighty-three ang ating mga lalawigan.
Opo. Mm-hmm.
So, hindi lahat nag-declare. So, habang nangyayari yon, eh, iba ang presyo ng kamatis sa Cauayan, Isabela, iba sa Maynila, iba sa La Union, iba sa Iloilo.
Mm-hmm.
So ang gusto ninyo, magdeklara na, buong bansa na po.
National, oho. Para magamit po yung Republic Act seven five eight one, yung po yung Price Act.
Oho. Mm-hmm. Aha. Well, uh, at least ngayon, no, sabi niyo nga eh, yung hakbang ng ating presidente na labanan din po yung inflation, at least sabi niyo, sinusuportahan niyo po ang uh, hakbang na ito ng Pangulong Bongbong, SenTOL.
Opo, pero sabayan po ng price control hanggang El Nino lang. Kung ito po eh hanggang katapusan ng Mayo, edi sabayan.
Opo. Mm-hmm. Ayun. Nako, eh dapat nga siguro. Tsaka sa lalong mad- mabilis na panahon, sir, kasi bawat araw na lumilipas po, ang dami ng pinsala eh.
Oho. Ang, ang laking pinsala po nito sa agrikultura, maging sa ating mga mangingisda.
Oho. Mm-hmm. Well, meron na tayong ano, di ba si Secretary Gibo Teodoro na po ang head ngayon ng uh, Task Force El Nino. Dapat siguro maging mabilis pong hakbang dito ni Secretary Gibo, uh, SenTOL.
Tama po. At gawin ng buong Pilipinas.
Ayun, oho, oho. Ay, nako. Anyway, mm-hmm. Meron ka pa ba, Nelson? May concern ka pa?
Wala na. Okay na tayo.
Oo. Mm-hmm. Sen, pakinggan niyo po ha, resulta ng ating Vox Populi.
Opo, opo.
May kinalaman sa <laughs> nabanggit niyo po kanina. Ang atin pong tanong, payag ba kayo na makipagbombahan tayo ng tubig sa China Coast Guard? Ang nagsabi ng oo, payag kami. Nako, twenty-seven point eight percent. Ang nagsabi ng hindi po kami payag, baka lalo magkagulo, seventy-two point two percent. Sen, yan po ang resulta ng ating Vox Populi.
Mm-hmm. So yung karamihan sa ating mga kababayan, eh, tumatawag ng kaunting paghihinahon muna.
Tama po. Baka daw lalo mag-escalate ang <laughs> problema ng ating bansa.
Saka kulang daw tayo sa tubig eh. <laughs>
<laughs> Wala daw tayong tubig, SenTOL eh.
Nasa na pampaligo.
El Nino.
<laughs>
<laughs> Sen, baka meron pa po kayo gustong banggitin sa ating mga kababayan?
Yun lang po, mag-ingat pa di tayo sa, sa heat, heat wave na. Tinatawag ko ng heat wave, sobra ho.
Ayun.
Medyo mahapdi mata. At kayo pong dalawa, mag-ingat din po kayo.
Salamat po, Sen. Ako, salamat po. Kahit pa paano, nakahabol po namin sa ating palatuntunan, ha? O, paano? Ito po ang palatuntunan sa Ganang Mamamayan.
Ito po ang programa ang paborito ng bayan at bukas, ito dyan ha, importante ito.
Oo.
Kung gusto nyo makita yung Mercury at uh, iba pang planeta, gumising kayo ng ano, mga alas kwatro na umaga.
Maaga? Pa, bakit?
Kasi makikita eh.
Di ba, dilim pa bukas pagkagabi?
Ayun nga, kasi para silang mga stars.
Ah, maliwanag.
Oo, ayon mismo yan sa D O S, sa Pag-asa Observatory, Astronomical Observatory, ha?
Oho.
Nakikita ang uh, Mars, Saturn at Mercury. Ayun. At pagsapit ng alas singko, madaling araw to, ha?
Oo.
May mas importante kayo makikita, dalawa.
Ayun.
Dalawang gwapo, siyento porsyento.
To.
Kami pala yon.
Ayun. Ay, sa Lunes.
Sa Lunes na. <laughs> Sa Lunes, sa Lunes tayo.
<laughs> Sa, sa, gusto ko pa naman pumasok bukas.
<laughs> Yun yun eh. Yun. <laughs>
Bakit ba pagka Sabado gusto ko pumasok? Lunes pala? Wala pala tayo bukas.
Pag na. Pigilan mo sarili mo, Pi. <laughs> Bye!
<laughs> See you on Monday!